Ito naman ay hindi na kasakop ng area ni JP Alibio. Kaya shout out dyan sa may-ari nito. Sana naman. Baka naman. <laughs>
Yung may-ari niyan.
Ha?
Tuwang-tuwa.
Yun. Tuwan-tuwa daw yung may-ari nito mga kabisay, sabi ni JP Alibio. Yun, mega mega love shout out mga kabisay. Isang pinagpalang umaga na medyo maliwanag ang ating panahon. At walang pagbabadya ng, ayan oh, tingnan nyo. Ang ganda ng ating kapaligiran or kalawakan. Medyo maaliwalas. So, magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kabisay. Mega mega love shout out. Sana naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy tayong ginagabayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. So ito mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog. At siyempre may mga panibago tayong gagawin na hindi naman masasabing emergency gawa, kundi gawang pag ano lang na medyo maganda-gandang tingnan dito sa may bandang likod
Once again, to deliver you the hottest love songs in town, we are Slow Jam Republic.
ng bahay ni JP Alibio. At tara ating tingnan mga kabisay ang aking tinutukoy para sa nga. Dito sa bandang harapan ay malinis. Ayan. Pero may pailan-ilan din namang mga basurang ayun, tulad noon nung naandun sa may kwan na yun. So hindi naman natin maiwasan yan kasi may gumagawa pa. Medyo malabo yata ang ating camera mga kabisay. At dito banda, ayan, medyo tumutubo na naman yung damo dahil umulan. Nilinis na ito ni JP Alibio. Pero dito sa likod, yun nga, kung nakikita nyo doon sa video ko na bumili ako ng asaan para malinis dito. Gagamitin kong pang tabas sa mga damo dito sa likod. Dahil medyo masukal dito mga kabisay. And then, ang purpose ko dito sa lilinisin kong ito, tatamnan ko na rin kung anong maitatanim. At ito dito banda, tatanggalin natin itong mga damo mga kabisay dahil nakakita dyan si Kier ng <laughs> cobra. So mahilig pa naman ditong magduyan-duyan yung isang chikiting na inaalagaan nila JP. Baka mamaya mamalayan na lang natin ayun eh. Huwag namang ipahintulot sa Panginoon ay baka mamaya matuklaw ng kubra dahil naandyan pumunta yung kubra sa porsyon na yan, galing doon sa may palikuran. At siyempre para makaiwas tayo, ating linisin to dito. Ito ang gagawin ko ngayon mga kabisay. Bahala ng matagalan, pero hindi ko maipapakita sa inyo kung paano kong gagawin, basta lilinisin ko lang para naman hindi nakakatakot na ano yung kubrang naan dito. Baka sakaling maitaboy natin papunta roon. So nakakaginhawa ng maluwag. Siyempre hindi tayo mag-iisip na baka kung anong mangyari ang mga batang naan dito nagduduyan-duyan, kasi may duyan dito mga kabisay. Itong areang ito mga kabisay ay hindi na ito sakop ng ano ni JP Alibio, pero kailangan lang linisin kasi siyempre andito tayo sa paligid nag iikot-ikot, eh merong mga kubra daw dito, marami daw ditong kubra diyan sa porsyon na yan. At ang nagsabi naman dito ay si Mr. Pintor, ayun, naglilinis ng kanyang palita. So ating linisin para hindi naman tayo naaalangang pumasok dito sa sulok na to. Alright, abang-abangan nyo na lang mga kabisay ang iba pang mga kabanatang gagawin natin dahil ako'y mag-uumpisa na uli. Alright! At yun nga mga kabisay, kanilang pinag-uusapan yung tungkol sa kobra. At yun nga, kanilang tinitingnan yung kuwan dahil dito pumunta mga kabisay yung kobra, sabi ni Kier. <laughs> Ay, si Kier na andito ngayon sa CR. Kier, shout out.
Shout out po, good morning.
At siya ay nag-aayos dito mga kabisay ng ano, ay nakita niya raw yung ahas dito. Kaya sabayan na rin natin ang linis doon banda para ito tatanggalin din natin, ilalayo ng kaunti. Ha? So, yun mga kabisay, abang-abang at tayo'y maglilinis-linis muna dito. At dito naman mga kabisay pala ay, ayan, mayroon ng tanim na kalabasa at kamote. Pero, yun nga, atin ding linisin ang bandang ano, para Hindi na sumuot dito yung kubra. Marami daw kubra dito mga kabisay at matatapang. At ito mga kabisay, nakapagdagdag na tayo ng kaunting nalinis. Balak ko munang tapusin ito dito hanggang doon para hindi tayo kinakabahan habang naglilinis dahil baka mamaya bigla tayong <laughs> anuhan dito ng kubra. So lilinisin ko muna itong porsyon na to dahil dito daw nakita nila Kier yung kubra. Akin munang lilinisin, uunahin ko to ditong palibot ng bahay. At doon naman sa kabila ay malinis na. So dito naman muna.
Daddy, Daddy, tuod ba lang nga may side effect ang Viagra? Tanga kaw! Sa tubangan ng effect sina, wala sa side.
Huwag kang lumuha, kaibigan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Huwag mong sisihin ang sarili. Mga pagsubok lamang yan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Huwag kang matakot, kaibigan. Ika'y aking pakikinggan. Buksan mo ang iyong isipan. Di ka naman dating ganyan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo.
Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Di mo naman kasalanan, mahusay ka kaibigan, yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Bilog ang mundo. Bilog ang mundo.
Awat tun dinukmaak un ka ay ayama. Intalok ta ama sisiwit una ata. No kadto ko man yu tukayan na imayo. Isu nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa bulbulong ko. Sumulat no kumanyo Tasakon dinampaamo. Imoy ko binisita, igaw di supot na. Nangit do si dua, maam-amaan siya. Nupion nyo maamamo, mampakada kayo. Tapno maokoman yo, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan bulbulong ko. Sumulat nook kumanyo, tasakon dinampaamo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan bulbulong ko. Sumulat nook kumanyo, tasakon dinampaamo.
Awat tun dinukmaak un ka ay ayaman. Intalok ta ama sisiwit una ata. No kadto ko man yo tukayan na imayo. Iso nga amaan yo sa tuon sisiwit.
Ayun mga kabisay, at tayo ay ayan, nakalinis na mga kabisay. Nilinis ko na para alam na dis, hindi na dyan pupunta yung ahas na nakita namin. At ayun si JP Alibio sa dulo <laughs> nakatingin. Approve ba boy? Ayun. Dahil hindi niya sinabi mga kabisay na linisin ko to. Kaya lang ito nilinis ko dahil yun nga, pinoproteksyonan ko yung kaligtasan namin. Siyempre may mga bata, tsaka andyan yun yung mga anak nila JP at Isla Bonita TV. So mas maigi nang napoproteksyonan natin ang paligid dahil napakadamo dito. Ito naman ay hindi na kasakop ng area ni JP Alibio. Kaya shout out dyan sa may-ari nito. Sana naman. Baka naman. <laughs> Ha? Yun. Tuwan-tuwa daw yung may-ari nito mga kabisay, sabi ni JP Alibio. So yun mga kabisay, at nagulat si JP Alibio sa nakita niya. At hindi niya inaasahang linisin ko to. Pero dahil sa nakita ko mga kabisay kasi, eh, siyempre, inaano ko rin yung kaligtasan ng mga hindi nakakaalam. Kaya ayan, nilinis ko na. At lilinisin ko pa rin ito mga kabisay. At dito naman ay lilinisin ko rin to. Siyempre, iba ng purpose yun. <laughs> At maghahalaman din ako dito mga kabisay. Dahil namimiss ko rin yung magtanim ng halaman. Kaya ayun. Pero inuna ko muna yung palibot ng bahay ni JP Alibio para safety yung mga bata at saka sila. So ako alam ko na may ahas na pumunta dyan. Kaya siyempre nag-iingat ako. Eh sila hindi nila alam. Kaya ayun, nilinis ko para maproteksyonan din yung kaligtasan nila. Alright? Abang-abang sa iba pang kabanata mga kabisay. So yun mga kabisay, at tayo ay medyo napagod na. <laughs> At least dito banda malinis na yung gilid ng bahay. At siyempre hindi na yan basta-basta papasok dyan yung iniilaga nating hayop. At dito naman, ayan, nakapag utay-utay tayo ng kaunti at meron pa tayong kahoy doon na aalisin mga kabisay. Doon, siyempre, lilinisin natin yun. At siguro, pag nagkapira ako mga kabisay, ibibili ako ng asarol para mabungkal ko ang lupa at maganda ang pagtanim. Dahil yun ang purpose ko mga kabisay doon sa nililinis kong iyon ay pagtatamnan ko ng kung anong magandang maitanim dyan na halaman na yung madaling mapakinabangan. Dahil itong porsyon na to ay hindi ito pag-aari ni JP Alibio. Ito ay kapit, ano lang, <laughs> ang tawag dito? Kapit, magiging kapit bahay pag nagpatayo dito ng bahay. So, pero ito mga kabisay, aalisin ko pa rin yan. Dahil baka mamaya andyan lang nagtatago yon. So, mas maigi nang maitaboy natin. At ayun mga kabisay, siguro abang-abangan nyo na lang sa next video ko. I-update ko na lang kayo dito sa mga activities na to na kung kailan ko matatapos. Siyempre hindi ko naman ito madadali-dali dahil mayroon pa tayong ibang ginagawa, lalong-lalo na sa bahay ni JP Alibio na ayan. At kung makikita nyo ay naka flexible band ang kanyang flexible band <laughs> ang kanyang pader, at hindi na yan basta-bastang maano ng tubig. At yun nga, tuwan-tuwa si JP Alibio dahil nalinis ko na dito. So, at mega mega love shout out pala dyan sa ating mga masusugid na nakasubaybay sa ating mga kwento, lalong lalo na dito sa bahay ni JP Alibio. So mega love shout out sa inyong lahat, at mega love shout out din sa Team Pasaway, sa pamumuno ni Maya Vlog, at saka siyempre sa KOGR na mga nasa Hong Kong. Mega love shout out sa inyo at ingat-ingat kayo palagi dyan. At siyempre higit ako nagpapasalamat kay Ma'am Nance Formosa sa araw-araw na pagbibigay niya ng blessing sa ating channel. So maraming maraming salamat Ma'am Nance. Ingat ka palagi dyan sa iyong kinaroroonan. At sana naman ay patuloy kang gabayan ng ating Panginoon sa iyong mga kaganapan sa buhay at patuloy na bigyan ng blessing at suklian ng Siksik, liglig, umaapaw. At thank you so much sa lahat. Sa lahat-lahat. Para madali na, lahatan na lang. <laughs> Ayun. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay palagi kayong mag-iingat. Palaging magdarasal ng patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at laging bigyan ng kalakasan para sa mga kaganapan sa buhay, sa anumang mga pagsisikap para sa pamilya. Sana ay palagi kayong ligtas sa anumang mga kapahamakan. Alright, mega mega love shout out mga kabisay. And God bless us. Babus!